Brad Angelo in the house. Masarap na fishball, kikiam, chicken ball. Courtesy of Brad Boyet in the house and Brad Luke. Anong street po ito, Brad Angelo? Anong street po ito, Brad Angelo?
May kasama pa ako. Siyempre.
Anong street po ito?
Omega.
Dito po sa business ni Brad Angelo sa Omega Street. Sa West Fairview po ba to? Say hi, Brad Luke.
Nangyayari ka mga kabataan.
<laughs> Kaya nga eh. Brad Rap, meron na tayong bagong location.
Hindi puro kayo milk tea, milk tea, milk tea.
Yun, no? Omega Street. West Fairview po ba to, Brad Angelo? West Fairview.
Oo.
West Fairview po. Dito po, malapit lang po sa kanilang bahay.
Sa
Mga kapatid, kain na po sa masarap na fishball, kikiam, chicken ball, squid ball, at palamig.
Ano?
Yun, no?
Unang kagat.
Ayun, no?
Oo.
Unang kagat ni Brad Boyet.
Eto na.
Yun, no? Salamat sa Diyos.